Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Nawawala ang isang F A fifty fighter jet ng Philippine Air Force, P A F, kasama ang dalawang piloto nito. Ayon sa mga ulat, nawalan ng komunikasyon ang eroplano sa iba pang mga aircraft bandang hatinggabi noong Lunes habang nagsasagawa ng night combat mission laban sa mga komunistang rebelde sa isang lalawigan sa katimugang bahagi ng bansa. Samantalang ang iba pang mga eroplano ay nakabalik ng ligtas sa base sa Cebu matapos maisagawa ang kanilang mga misyon. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy ang malawakang search and rescue operations upang matagpuan ang nawawalang eroplano at mga piloto nito. Nanatiling umaasa ang mga opisyal ng militar na matatagpuan sila ng ligtas sa lalong madaling panahon. Sa kasalukuyan, hindi pa isinasa publiko ng Philippine Air Force, P A F, ang mga pangalan ng dalawang piloto na sakay ng nawawalang fighter jet. Ayon kay P A F spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, mayroong dalawang piloto ang bawat eroplano sa naturang operasyon. Ang pangunahing layunin ngayon ng P A F ay ang ligtas na pagbabalik ng kanilang mga aircrew at patuloy ang kanilang malawakang search and rescue operations upang matagpuan ang nawawalang eroplano at mga piloto nito. Sa kasalukuyan, hindi pa opisyal na natutukoy ang eksaktong lokasyon ng nawawalang F A fifty fighter jet ng Philippine Air Force, P A F. Gayunpaman, ayon kay Lieutenant General Luis Rex Bergante, Commander ng Eastern Mindanao Command, isang search and rescue team ang ipinadala sa Mat Kalatungan sa Bukidnon na itinuturing na posibleng crash site ng nawawalang eroplano. Ang desisyong ito ay batay sa mga pagsusuri na nagpapahiwatig na maaaring naroon ang eroplano. May mga hindi pa kumpirmadong ulat na nagsasabing nakatanggap ng signal mula sa emergency beacons ng mga piloto na nagbibigay pag-asa na sila ay ligtas. Gayunpaman, ayon kay Bergante, ang mga ulat na ito ay hindi pa opisyal na nakumpirma at patuloy pa rin ang search and rescue operation. Hindi kaya sumabog na ito? May posibilidad na sumabog ang F A fifty fighter jet lalo na kung bumagsak ito mula sa mataas na altitude o may dala itong mga armas at fuel. Ang mga pangunahing dahilan ng pagsabog sa ganitong mga kaso ay ang mga sumusunod: impact explosion. Kapag ang eroplano ay bumagsak sa matigas na ibabaw tulad ng bundok o lupa sa mataas na bilis, maaari itong magdulot ng pagsabog dahil sa biglaang paglabas ng enerhiya. Fuel ignition. Ang F A fifty ay may dalang malaking halaga ng aviation fuel na maaaring magliyab o sumabog kung may spark o matinding init dulot ng pag-crash. Ammunition detonation. Kung may dalang armas o missiles ang eroplano, may posibilidad na sumabog ang mga ito sa impact. Mid-air explosion, bagaman bihira, posible rin ang pagsabog habang nasa ere kung nagkaroon ng mechanical failure tulad ng engine malfunction or structural damage. Sa ngayon, wala pang opisyal na kumpirmasyon kung may naganap ngang pagsabog dahil wala pang nakikitang wreckage o debris. Patuloy ang investigasyon at search operations para alamin ang tunay na nangyari. Walang pampublikong pahayag ang Korea Aerospace Industries, K A I, ang tagagawa ng F A fifty fighter jet kaugnay ng pagkawala ng isang F A fifty ng Philippine Air Force, P A F, noong Marso apat, dalawang libo dalawampu't lima. Patuloy ang mga search and rescue operations upang matagpuan ang nawawalang eroplano at ang dalawang piloto nito. Dalangin natin mga idol na sana buhay pa ang dalawang piloto na lulan sa nasabing aircraft. Maraming salamat po sa inyong panunood at suporta dito sa ating channel. Para lagi kang updated, maaari lamang na isubscribe at pindutin ang notification bell para laging una sa balita. Bago tayo magtapos ay big shout out po muna sa ating mga top commenters at new subscribers. Shout out kina William Simara, Bobby Alcantara, Frederick Terado, Conrado Balobal, Moises Israel Luna, Randy Lanita Estropigan na nagpa-shout out kay Idol Leopoldo Yap G R, Richard Biderio, at syempre sa ating mga idol na sina June Suwaib at Freddy Atole. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat. Kita-kita tayo sa susunod na mga videos.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.